Unsa man na imong tinda di ay?
Sabi,
Asa man ka mangumpra ani nang?
Ito yan.
Pila pa man ay kabuok? Tagpilang putos ani nang?
Singko na day.
25. Pila po imong puhunan ani nang?
150 ang kanang kubasa.
Bali eh, magpalit na lang kag kuan.
Sagol.
So, pwede ka na ho i-vlog na ang akong kumprahon ng imong tinda.
Oh, sige day.
Kani sinang antang mo lugsong ga jud si diri sa ba magbalik og kuan mga ingan ani gulay. Pila man ni si 1 2 3 4 5 6 7 8. Pila tanan na nang?
Kuan.
Diri ko. Pila tanan ang
250.
8 ka putos nga sari-sari.
200.
So 200 na siya.
Oh.
So sa dis apa man kagikan? Gikan na ka dito sa ano?
Wa pa makumato.
Dito sa Kugon?
Wa pa.
Awa pa. So kana daw kay luoy pod si Jang. So namaligya si Jag sari-sari. So walo na kaputos nang, no?
Oh.
Walo ato na na siyang kumprahon. Para na na siya pang kuan, pang kumpra na pod. So mo na siya taga mainit. Asa ka kuan nang gajud mo abot ka sa Sabang, no? Sabang kag pamaligya, no? Naunsa man ang imong kuan day nang kaning imong kamot?
Nabali.
Nabali ni?
Hmm.
Naunsa man day na si Jan?
Oh,
So naingon na na si Jan na. So ato siyang tagaan og. So yan nang. Ako kang tagaan og 300 para maka pangumpra kag panibago nga gulay.
Oh.
Pero dili na nako kuanon tanan nang ha, duha ra akong kuhaon ani.
Pwede na nini mo pud siya ibaligya na pud kay di mo pud na namo maahom maahom og kaon. Ako din siyang iuli pud sa imuha.
Ang kaning kwarta.
Sige ra. Duha ray akong kaon ani. Kay igo ra na namo or tulo na lang, sige, tulo. So kaning uban, pwede pa nini mo siya ibaligya sa lain. Para pangdagdag nimo og kuan.
Balik ako ang daa.
Ah, sige sige nang. Ah, salamat pod. Asa naman po karon, paingon na kas mainit?
Oo.
Ah, sige.
Ay, day ha.
Daghang salamat pod. So, layo pa na iyang baktasan, arang inita ra baga jud. So, anto sa siya kuan diri, guys. Anto si siya og lugsong. So diyan na siya, guys, tulo ra ang akong gikuha kay walo man to ka putos. Tulo ra akong gikuha kay tulo ra man pod mi. Mao dito sinang Antang, guys, na permanente na nako siya makita kada adlaw magbaligya jud na siya og mga gulay diha. Mag kuan jud na siya sa init sa adlaw, maluoy arang kainit ang panahon, mag-isa ba jud ang baktason diyang ibaligya ang iyang mga gulay. So maskin dire sa bay, hilit na kaadyo dire, mulugsong pagad jud na siya kay mopalit man lagi ko og unsa isang mga baligya. So tiyaga jud siya mulugsong diri ah. Naunta daghan pa tang matabangan nga pareho ni nang Antang na maski ginagmay lang ang atong tabang, makatabang ta sa ilaha nga pangdagdag puhunan para makapalit pa si Jag mga gulay nga isang gustong ibaligya. So mao to, guys. Thank you for watching. Bye bye.